Big shoutout sa inyo lahat mga idol. Panibagong araw at panibagong pagsubok at tutungo pa rin tayo sa siyempre sa paghahanap buhay. Ito nga rin po palang aking katuwang sa buhay, ang aking tricycle, kaya kailangan natin itong i-maintain ng maayos at linis-linisan man lang sa maghapong biyahe na nagdaan kahapon. Maaga nga ni pala tayong gumising kanina, siyempre para mapakana natin ang mga gagawin natin tuwing umaga. Siyempre ang una natin gagawin ay magpakain tayo ng ating mga hayop at iba pa. Good morning po, shoutout sa inyo lahat mga idol. So andito po tayo ngayon ulit sa crossing ng Kawit, kung saan po ay nag-aantay tayo ng pasahero, no? Bale kahapon, nagbiyahe po tayo kahapon, nakatatlong pila lang po tayo maghapon. Napakahina po ng biyahe. Dahil po na rin po siguro sa dami ng tricycle na nagbibiyahe dito, tapos wala pang pasok ang mga estudyante. Ang may pasok lang po dito yung mga private school at saka college. Yung mga high school wala pa. Kaya ang hina po ng biyahe talaga ngayon. So ito po yung sitwasyon namin dito tuwing umaga. Nakapila kami dito sa crossing kung saan eh sunod-sunod po yan. Kung sino yung nauna na dumating dito, yun ang susundan mo. Ayan. So yan, may dumating na pasahero. Yan. Kukunin po nung nasa una. Tapos susunod naman yung isa. So yung tricycle po natin nandun. Pangilan tayo sa pila? Pang tatlo. At yun, shoutout ulit guys sa inyo. Andito na tayo ngayon sa Ilog. Dito po yung paradahan ng mga toda. Ito po yung parking area namin. So bale, may radyo po kami dito. Pag tinawagan, kung sino po yung unang nakalista sa listahan, yun po ang pupunta doon sa gitna para pumila. Habang nag-aantay, gumagawa kami ng paraan para matanggal ang inip. So mapapansin nyo sila dito, nanonood yan ng pelikula sa cellphone. Ayan. So yun lang guys, sana po ay maganda naman ang ating biyahe ngayong araw. At takbo na biyahe natin ay sana ay maayos. Kahapon po talaga tatlong pila lang maghapon. Napakahina ng biyahe. So hanggang dito na lang muna ulit guys. That's all for today's vlog. Salamat po sa inyong walang sawang suporta.